Raver Cruz at Julie Ann San Jose kasama ang komedyanteng si Boobay ligtas nang nakauwi ng Pilipinas. Hindi nakasama ang manager ni Raver Cruz sa pagpunta nila sa Israel para doon magbigay ng saya sa mga kapwa Pilipino. Ayon dito ay nag-Viber lamang umano si Raver Cruz para sabihin sa kanya ang kanilang update na lockdown umano sila at hindi makalabas ng kanilang bahay, maging ang airport doon ay hindi rin pinapayagang magpalipad ng eroplano papunta sa iba't ibang bansa. Mabilis na nakansela ang show na Love Trip na Love Trip pa na magiging show dapat ni Raver Cruz at ni Julie Ann San Jose kasama ang komedyanteng si Boobay. Sa pahayag ng manager ni Raver Cruz na si Chua, na-cancel na yung show nila. They are still waiting for the airport to be open para makauwi na sila. Sana makauwi sila, waiting pa sila sa pagbukas ng airport bilang nagsara kasi. Sa kasalukuyan ay nakauwi na nga at nakabalik na ng Pilipinas ang couple na si Julie Ann San Jose at Raver Cruz kasama ang kanilang isa pang artista na si Boobay. Lubos ang pasasalamat ng Israel Production Team dahil nakauwi ng safe ang mga artista. Ayon pa nga sa isang post, "Thank you Lord, mga kababayan ko po dito sa Israel. Nakarating na ng maayos sa ating bansa sa Pilipinas ang Filipino actor Raver Cruz, Filipina actress Julie Ann San Jose, and also comedian actor na si Boobay. Sobra po kaming nagpapasalamat na nakarating sila ng maayos. Nagpapasalamat din ang Team Israel Production of Love Trip, Laugh Trip pa sa exclusive sponsor, major, minor, and individual sponsor. Also kay Franz Marie Dimol sa tulong at suporta ninyong lahat at sana patuloy pa ninyo kaming suportahan hanggang sa muling pagbabalik nila dito sa Holy Land. Sa mga bumili po ng tickets, huwag po kayong mag-alala. Update na lang po namin kayo ng mga producers. We will keep you updated always at isasama rin namin kayong lahat sa aming dasal. We love you all. Thank you so much and keep safe everyone." Hindi pa nga malinaw kung maibabalik ang mga tickets na naibenta o mga pera ng mga bumili nito para lamang mapanood sana si Raver at si Julie Ann, maging si Boobay. Marami nga ang nag-alala at nabahala para sa kaligtasan ng kapuso actor and actresses na si Julie Ann at si Raver Cruz, maging ang isa pang komedyante na si Boobay para sa kanilang kaligtasan. Buti na lamang ay mayroon silang safe place na pinuntahan para hindi sila madamay sa kaguluhan doon na nangyayari sa Israel. At yan ang latest update mula sa The Get. Huwag kalimutan mag-follow para lagi kang updated sa mga susunod na uploads.